Hello guys! Susundo ako ng aking apo. Hintayin ko na ma mababa sila. Yan yung co-shipping. Ricardo five. Ayan. Ito yung sin si sak sinakyan nila. Hello.
three hundred twenty-nine.
Ah, dito muna ako sa ano. Mainit. Makisirong. Ayan yung sinakayan ng mister ko at saka yung aking apo. Ayan guys. Masbate Airport. Hinihintay ko silang bumaba guys. Wala pa. Ayan, hinihila yung ano. Hinihila niya yung mga yung hagdanan. Ayan sila. Diyan pala sila bababa. Ayan. Ready to baba na sila. Pero nakaano pa yung pintuan. Nakasarado pa oh. Wala. Wala pa. Wala pa, sarado pa oh. Ayan, inanuhan na nila yung hagdanan. Ay, init. Ayan, yung barko. Ayan yung San Rose. Saan ito? Yung mga barko. May ayun. Ayan na, kanya-kanya ng baba. Hello guys. Hinihintay ko yung aking asawa at anak.
Yan. Baka nandun pa sila sa dulo kasi yung maraming ano eh. Wala, maraming sakay. Ang daming sakay. Nandun pa siguro sila sa dulo. Wala pa oh. Ang mga sa unahan ito, nandun, nandun sila. Kasi maraming ano, maraming sakay ngayon. Punong-puno daw sila. Grabe init uy. Super init. Walang ano. Buti na lang may dala akong pamaypay oh. Buti may dala akong pamaypay. Sana kaya yun? Nandun pa. Ayan oh guys. Oh. Ayan yung ano. <laughs> Wala pa. Yan tagal. Ang dami ng ano, pasahero pero wala pa sila.